Ano kaya ito?
Kanduli.
Ay, puta, kanduli. <laughs> Ay, mababa oh. Eh, kanduli po. Buena mano. Ano po ako rito ngayon sa spot natin. Ayan, oh. Nakapasok na po yung ating motor. Ayan, oh. Nakapasok na. Medyo matigas na po yung daanan natin. Kaya naipasok na po rito sa may ano natin sa spot. Ayan, medyo maganda-ganda na po yung ating spot nyo. Medyo malinaw na. Ayan, samahan nyo po ako dito sa fishing spot natin. Sana makarami po tayo. Nung mga ano, madalang po tayo makahuli ng karpa. Sana makahuli po tayo ng marami ngayon. Ayan, samahan niyo po ako. Saset ko lang po yung aking pamingwit. Yun, sana po makahuli tayo ng karpa. Nung ano po, nakaraang araw, madalang po tayo nakakahuli. Puro tilapia lang po. Yun, wala pa rin tayo nahuhuli. Maganda po ng spot natin, malinaw na. Wala pa tayo nahuhuli ngayon. <laughs> Ay, nako, tsaga-tsaga po tayo, baka makahuli. Ano kaya ito?
Kanduli.
Ay, puta, kanduli. <laughs> Ay, mababa oh. Eh, kanduli po. Buena mano. Ayan, kukunin ko na po ito. Wala pa tayong huli. Busa. Oo. Ayun, nakakatibo ito. Oh, mapalagpag eh. Diyan ka, diyan ka.
Hindi pa. Hindi pa masakap eh.
Babalik mo natin yung kanduli eh. Babalik natin po sa ilog. Kasi wala pa tayong nahuhuling galo eh. Ito pa lang, first cuts. Ah, sasoli po natin. <laughs> Ay, naka. Ayan po. Liit. Pangalawang huli. So, pangalawang huli, oh, tilapia. Babalik po natin. Masyado pong maliit. Kala ko po malaki. So, ayun. Maya-maya, uwi na po tayo. Wala po tayong nahuhuling gano. Tilapia po sa kanduli lang ang nahuli natin. Ayan, babawi <laughs> lang po tayo sa susunod na araw. Ayan, solo fishing po tayo. Wala tayong kasama. Nakahuli naman tayo ng kanduli sa kapo tilapia. Hindi naman tayo na zero. Ayan, pero maghahagis po ulit ako. Baka po makahuli po tayo.
Ayan, uwi na po tayo. Ayan, ganun po talaga. Hindi naman araw-araw marami tayong nahuhuli. Nakahuli na po tayo ng kanduli sa isang tilapia. Ayan, importante hindi tayo naka zero. Ayan, bawi na lang po ako sa susunod na araw. Bawi na lang po sa may susunod na araw na pagbablog. Ayan, maganda po yung ilog, oh. Hindi naman ganong malabo. Ayan, solo fishing po tayo. Wala tayong kasama eh. Ayan po yung isda, oh. Maano yung sa ano. Wala po talagang mahuli. Ayan, bawi na lang po tayo. Sa susunod, hahaba lang po yung ating video. Wala naman tayong huli. Ayan, okay na po itong ganito kahaba. Ayan, maraming salamat po. Nanonood naman po yung ating mga viewers and followers po. Ayan, paki-like and share, comment po yung ating video. Ayan, salamat po at God bless.